Hello, shout out Valenzuela.
Hello!
Valenzuela, shout out.
From Bulacan!
Sige, picture.
Ay, sorry.
Thank you po.
Papabati daw po sa
Sino papabati ng may birthday?
Sir. Sir, pwede tayo doon, sir?
Sige, pupunta tayo doon. Wait lang.
Birthday mo eh! Birthday mo, pare. From Zambales pa kami, sir.
Happy birthday! Sa iyo lilipas din yan. Sir, ha? Saan ba?
Diwata, one more.
One more. Sige, one more.
Thank you, Diwata.
Sige ho.
Louie Labay, shout out!
Pa-picture, ay pa-shout out Diwata Cyclist sa Occidental Mindoro.
Siklista, shout out. Sige po.
Sa, sa Occidental Mindoro.
Occidental Mindoro, shout out. Dito dami po picture. Wait lang, saan ba tayo? From Zambales dito ako. Sige. Saan kayo galing? Zambales? Hello, Zambales. Galing pala Zambales, kumain dito. Go. Ayan, from Zambales, shout out. Ay, kuya, mahalikan mo ako. O, picture daw kami ni ate. O, pak, ano, maganda ako. Tingnan mo.
Hello!
Picture naman. Hello!
Hindi mo ba alam, nakaselfie din ako. O, go.
Yo, shout out, Louie Laway.
Ah, picture, hello. Saan galing, mother?
From Valenzuela.
Shout out, Valenzuela, Bulacan.
Thank you.
Ay, Diwata, from Talisay, Batangas.
Talisay, hello. Ang daming tao dito, oh.
Hi, Diwata from Boracay. Pa-picture kami.
Hello, shout out Boracay.
Shout out Boracay. O, pa-picture kami.
Ang daming tao.
O, dali na. Pa-picture muna tayo.
Ang daming tao dito ngayon. Teka lang, bakit ang bagal ng cashier?
Kaya nga eh.
Punta muna natin. Ang haba ng pila, mag-cashier muna ako. Ang haba ng pila, ano nangyayari? O, asan, ba't ang bagal? Ate, patingin ng ano mo, takal. Patingin. Ba't ang dami? Sige, pwede na yan. Sige na, singil lang ng singil dyan. Sige, kasi para mabilis. Ano pang order dyan? Dito na para mabilis. Dalawang chicken, bayad na. O sige, para mabilis ang haba ng pila. Ano, maningil ka dyan? Dalawa kayo maningil para mabilis. Yung chicken dito na ha, ako na mag-assess. Yung mga order ng chicken, kunin nyo na lang dito sa taas. Pares po, bayad na kayo, may stop na. Ayan, daan, dyan. Makabilisan.
Ano order? Ha? Ano no? Barbecue, um, may barbecue, wala na. Wala na barbecue? Nakasalang pa, wala pang available. Available natin Pares Bulalo, Pares Overload, Chicken, uh, Inasal, mayroon pang isa. one hundred. Ilan? Ano bang stock nito? Ito, Pares Overload, oh. Diretso ka na doon, ibigay mo lang yun doon. O, Pares Overload, isa. Ah, sige. Dali na para mabilis. Ayan, haba ng pila, oh. Pa. Wala akong bariya, wala. Asan ba si Jake? Wait lang. Aray. Hello, shout out.
Ayan. So, ito yung uh, sitwasyon ngayon dito sa Diwata Pares Overload Pasay Branch, no? Kung saan, eh, ayan, marami po at mahaba po yung pila dito. Ayan, sa mga nagsasabi na, ano kasi sabi nila, wala na daw kumakain dito. Pero ayan, hindi naman totoo yan. Ayan, napakadami po ng mga kumakain dito ngayon, no, sa Diwata Pares.
Diwata Pares Overload, Pasay City Branch ay maraming lumalafok. Ayan, oh, may pila doon. Ang daming lumalafang.
Hello, Diwata.
Hi, hello, shout out. Hello.
Hello sa mga taga Mako, taga lahat.
Mako, Davao de Oro po. Taga Davao, mga Bisaya.
Hello po. Si Madam Lenny.
Basta mga Bisaya, mga dakog anech. Basta mga Bisaya, mga dakog anitchi, no? Basta mga Bisaya, mga dakog, ano. So yan guys, pinasilip ko lang sa inyo ang Diwata Pares ngayong araw na ito. Ano masasabi mo, Alvin?
Uy, uh, sa mga nagsasabi na wala nang kumakain dito sa Diwata, wag po kayo maniwala. Kasi Diwata is Diwata po yan, oh. Meron kumain at meron pa rin talaga kumakain dyan.
Alam mo, habang may nagugutom, may kakain at may kakain.
Totoo.
Kaya hindi totoo talaga. Hindi ako naniniwala na wala nang kakain sa Diwata Pares.
Tsaka, mm,
Hanggat maraming nagugutom, hanggat maraming kumakain, may kakain at may kakain pa rin.
tsaka isa pa doon, di ba, overload na nga yung pagkain sa murang halaga, no? Kaya tatangkilikin at tanta, tatangkilikin pa rin talaga yan.
Yes. Correct. Saan ka mag-ikot ngayon ng under rice, may, soup, may free soft drinks ka pa, may unli sabaw ka pa, at napakasarap pa ng kanin natin, at lahat na nandito na. So, for only one hundred pesos, dito lang yan sa Diwata Pares Overload.
Ayan.
Maraming salamat sa mga taong patuloy na sumusuporta kay Diwata. At syempre kumakain sa Diwata Pares Overload. So ayan po, buhay na buhay po ang Diwata Pares Overload. At madadagdagan na po ang pa Diwata Pares Overload ng apat na branches. Abangan nyo yan. At mayroon pang ibang susunod na itatayo namin. Kaya baka dyan na kami magtayo sa inyong mga lugar. Hindi na kayo mahirapan pumunta sa Pasay o Quezon City dahil marami na tayong branches na bubuksan.
Thank you.
Thank you, Diwata.
At open po ang Diwata Pares for franchising. Nag-open na po kami. Mag-message lang po kayo sa Diwata Pares Quezon. Ah, ang mga franchising natin ay nag-handle po dyan ay ang I C T P S. Kaya kung may uh, gusto kayong itanong regarding sa franchising ng Diwata Pares, mag-message lang po kayo sa I C T P S sa Facebook. Okay kuya, ang sa atin? Picture? Alright.
Salamat.
Davao de Oro, Mako, shout out.
Thank you.
Ano yon? Sige ho. Sige ho. Picture daw kami, nanalo daw sila sa basketball. Basketball ba volleyball?
Basketball, basketball.
Ah, basketball.
Yan. Thank you, sir.
Ayan, sige. Sige. Si kuya nagpa-picture, may dalang overload. O, pa.
Hello, madam.
Naka-timer ka five hours. Alright.
Hello, madam. Uh, konting interview lang. Bilang isa sa cast ng uh, Batang Quiapo, ano ba yung mga dapat naming abangan?
Ano yon? Naku, abangan nyo si Freda sa Batang Quiapo kung ano maiksi na kanyang gagawin na naman. So, abang-abang lang guys.
Kasi meron...
Marami mga pasabog si Freda sa Batang Quiapo, kaya abangan nyo yung gabi-gabi.
Yes, eh, kasi merong isang ads na ang sabi doon, merong isang mawawala. May, sino kaya yun?
Hindi ko alam. Bawal i-reveal. Sila kasi ang nakakaalam niyan. <laughs>
Sige, salamat madam and God bless you more.
Okay. Sure.
Diwata. Hey. Diwats lang malakas.
Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo kasi magpapasahod na tayo. So, bye-bye for now. Thank you so much, Diwata Pares Overload supporters. Thank you very much. I love you all. Bye-bye. Mwah.